Hello po mga kalaki, good morning po. Magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Alas singko na po ng umaga, syempre napakalamig mga kalaki. Ayan, 'di ba? <laughs> Andito po tayo ngayon sa Baguio City mga kalaki. Hello po sa inyo. Andito naman po ulit tayo kasi po may seminar po ako rito nang nag-aaral nga po ako ng caregiver, 'di ba? So kailangan po namin mag-seminar ng mga classmate ko. At syempre, dito rin muna tayo magbablog. Ayan. Mamaya po, tutour ko kayo sa labas naman uli. Pupunta ulit tayo sa syempre sa mga pasyalan dito sa Baguio. Kaya eto na muna mga lucky numbers po ngayong umaga mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin na talaga ng inaabangan ng kahit sino, talagang inaabangan ng mga mm, kahit alam mo, bata, matanda, bakla, tomboy, lola, lolo, tito, tito, talagang tito, tita, mga kapitbahay, mga minsan dumaan ako sa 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 palengke. Narinig ko pinag-uusapan nila yung mga lucky numbers, mga numero ko. Hindi nila alam, ako mismo yung dumaan sa harapan nila. <laughs> Hindi nila alam ako mismo yung dumaan sa harapan nila. Kaya nakakatuwa, di ba? Kaya, ay nako, kung alam nyo lang. Kung alam nyo lang po na talagang binubusisi natin mabuti yung mga lucky numbers na pinamimigay po natin para sa inyo. Lagi kong dala-dala to kahit saan ako magpunta. Ayan. Umupa tayo ng hotel dito ngayon sa Baguio. Pero eto, anyway, halika na, mamigay na tayo ng mga lucky numbers po ngayon. Mga two-digit lucky numbers po. Kanino kayang bayan ang mananalo ngayon? Ako, sana po bayan mo, no? O kaya ikaw mismo ang manalo. Kaya kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan na po mga kalaki. Ito na po. Umpisahan po natin sa Quezon City. Quezon City, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-one at number eight. Pampanga, seven twenty-three. Pangasinan, twelve four. La Union, fourteen twenty-nine. Ilocos Sur, six thirty-two. Ilocos Norte, eighteen one. Nueva Ecija, twenty twenty-five. Nueva Vizcaya, two thirty-four. Masbate, thirty-one thirty-three. Cebu, one five. Aklan, six two. Aurora, thirty-one twenty-two. Laguna, seven fifteen. Quezon, four eight. Olongapo, nine two. Davao, ten thirteen. Tarlac, six fourteen. Quirino, sixteen eighteen. Bacolod, thirteen nineteen. Cavite, one seven. Taguig, thirty-two singko, Mindoro, sais diyes, Marinduque, onse twenty-four, Caloocan, singko siyete, Muntinlupa, nuwebe trese, Palawan, dos singko, Zambales, uno twenty-six, Romblon, treinta y tres veintisiete, Angono Rizal, treinta y uno twenty-four, Montalban Rizal, catorce quince, Antipolo Rizal, ocho nueve, Taytay Rizal, twenty-six twenty-eight, Cainta Rizal, treinta disisiyete, San Mateo Rizal, diecinueve twenty-four, Isabela, singko twenty-six, Tuguegarao, dos twenty-eight, Roxas, treinta y tres veinte. Ayun mga kalaki, puputulin muna natin sa Roxas para po sa mga followers dyan ng mga bago namin na nakikita ko po na nagchat-chat sa akin kung paano daw po sila makaka-avail ng mga lucky numbers. Abay, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, abay, hanapin po kami sa Facebook, i-follow nyo po kami, Red Parunquin po, yung sa Facebook po na meron pong, i-check nyo yung followers ha, dapat po legit ng followers, three hundred fifteen thousand o three hundred sixteen thousand followers kami po yan. Meron po tayong, uh, YouTube, sixteen thousand followers. Meron po tayong TikTok, four hundred fourteen thousand followers na po mga kalaki. At meron din po tayong, uh, second account, Aris Gatchalian at saka po Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan, at meron na pong fifty thousand followers na po mga kalaki. So, ganun lang po ang mga gagawin natin. I-check nyo po yung mga, uh, followers muna. Pag nakita nyo marami, ako po yun. Pero pag hindi po, ay kahit na ginagamit po yung picture namin, pag hindi po ako yung follower, yung nakita nyo at hindi maraming followers, hindi po ako yun. Okay? So, wag po kayo magpapadala sa mga yon. At sa mga nagtatanong po kung paano sumali sa private consultation, ang private consultation po natin ngayong, uh, ngayong October po, siyempre October na. <laughs> October na. Ang mga private consultation po natin, hindi po tayo tatanggap ng October. Kundi po yung mga mag, yung mga magre-renew po, yung mga nagre, magre-renew po, yung mga nag-renew lang po ang tinanggap natin. At yung mga hindi po nagre-renew ngayon, ha, shout out po sa mga hindi pa nagre-renew. Pag hindi po kayo nag-renew ngayon, ibibigay ko po yung slot sa mga nagpa-reserve. Ayun. Saka pa lang po makakapasok yung mga nagpa-reserve pag binigay ko po yung slot ng mga nagpa-renew, ng mga nagpa-member dati. Okay. So ayun mga kalaki, kaya unahan lang po sana sa mga mga bago nating followers dyan, mga bago nating members, ay sana po mapanalo namin kayo sa loob po ng three months. Ang lucky numbers po natin libre, wala pong bayad dyan. Panoorin mo sa Facebook, YouTube, TikTok, wala pong bayad. Pero ang private consultation po, may membership fee po yan. Okay? Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit. Ayan. Siyempre, ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng lucky numbers sa Bohol, sa Istres, Bulacan, singko nuwebe, Baguio, siyete dos. Bicol, onse twenty-four. Batangas, twenty-six tres. Bataan, fourteen seventeen. Butuan, twenty-five one. Benguet, thirty-two twenty-four. Iloilo, five twenty-one. Leyte, ten fourteen. Samar, thirty-four twenty-eight. Parañaque, one nine. Manila, two fifteen. Pasig, twenty-four twenty-eight. San Juan, twenty-nine twelve. At Marikina, six five. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Abay, gumising ka na, takbo na sa suki yung outlet maya-maya pagbukas ng outlet ha. Kumain ka muna at make sure po irarambol nyo ang two-digit, pati po ang three-digit mamaya at pati po ang four-digit. Ayan, excited na ako talaga mamasyal uli. At tumikim ng, oops, bawal na sa akin ng matatamis. Bawal, bawal na po. Kahit po wala pa akong, hindi, hindi, hindi na, uh, mataas pa rin ang sugar ko pero one hundred twenty-five na ang sugar ko. Bumaba na siya. So, hindi ako nag-maintenance sa awa ng Diyos. Basta control lang, bawal na ang matatamis. So, kailangan sundin ang sinasabi ng doktor. Okay, mga kalaki, ayan. Siyempre, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya, ano to? Pamilya Sevilla ng, ano to? Okay. Pamilya Sevilla ng Visayas Avenue dyan sa Metro Manila. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At ang mga tricycle driver po dyan ng Toda ng Tandang Sora, Quezon City. Sir Red, maraming maraming salamat po tuwing umaga nanonood po kami sa iyo at sana po maranasan ko ring manalo kasi yung isang tropa ko nanalo na sa number mo. Sinabi niya po sa akin na ipalo kita at pinalo kita. Hoy, hello po sa inyo. Siya po si Mang Danny. Ayan, hello po Mang Danny. Maraming salamat po sa iyo. At syempre mga kalaki, ito po ang inyong legit na legit na Sir Red na nagsasabi po na claim it. Ngayong Ber months, kailangang manalo ka. Kailangang tumutok ka dito po sa Lucky World namin. Good luck!